Isang bonggang sorpresa ang natanggap nina Kim Chiu at Paulo Avelino mula sa kanilang kaibigan na si Vice Ganda, isang brand new luxury car. Ang nakakagulat na regalo ay ibinigay ni Vice Ganda bilang bahagi ng kanyang pagbati sa bagong kasal, at ito'y naging usap-usapan sa buong showbiz. Ayon sa mga nakasaksi, inabot ni Vice Ganda ang susi ng sasakyan sa gitna ng kanilang wedding reception, na ginanap sa isang exclusive beach resort. Hindi inaasahan nina Kim at Paulo ang sorpresa, kaya't kitang-kita sa kanilang mga mukha ang gulat at saya nang buksan nila ang kahon na may nakalagay na luxury car key. "Ako lang talaga ang pwedeng magbigay ng ganitong klaseng regalo," birong sabi ni Vice Ganda habang iniabot ang susi kay Kim. "Gusto ko kayong makita na nag-e-enjoy sa bagong buhay ninyo bilang mag-asawa, at para mas comfortable kayo sa pag-travel at pag-bonding." Nang makita ang regalo, hindi mapigilan nina Kim at Paulo na maging emosyonal. "Vice, sobra-sobrang thank you. Hindi namin in-expect ito. You really made our day even more special," ani Kim habang niyayakap ang kanyang matalik na kaibigan. Si Paulo naman ay nagpahayag ng kanyang taos-pusong pasasalamat. "We are truly blessed to have you in our lives, Vice. This is more than we could ever ask for." Ang luxury car na niregalo ni Vice Ganda ay isang top-of-the-line model na kilala sa kanyang eleganteng design at high-performance features. Ayon sa mga insiders, ang kulay ng sasakyan ay pinili mismo ni Vice Ganda, na bagay na bagay sa personalidad ng bagong kasal. Bukod dito, may personalized plate number pa ang sasakyan, na may initials nina Kim at Paulo. Ang grand gesture na ito ni Vice Ganda ay nagpatunay ng kanyang pagiging generous at supportive na kaibigan. Sa social media, agad na nagtrending ang balitang ito, at maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang paghanga sa pagiging mapagbigay ni Vice Ganda.
Ang #ViceGandaGiftForKimPaulo ay naging isa sa mga top trending topics, na puno ng mga komento mula sa mga fans na natuwa sa gesture. Bukod sa luxury car, ipinahayag din ni Vice Ganda ang kanyang heartfelt wishes para kina Kim at Paulo. "More than the material things, ang pinakamahalaga ay ang love and happiness na meron kayo. Always support each other and keep the love alive," sabi ni Vice Ganda. Ang regalo ni Vice Ganda ay naging isa sa mga highlight ng kasal nina Kim at Paulo, na nagpatingkad ng selebrasyon at nagbigay ng dagdag na saya sa kanilang espesyal na araw. Ayon sa mga malapit sa kanila, sina Kim at Paulo ay excited nang gamitin ang kanilang bagong sasakyan sa kanilang honeymoon at mga future adventures bilang mag-asawa. Sa kabuuan, ang kasal nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay isang celebration na puno ng pagmamahal, kasiyahan, at sorpresa, at ang grand gesture na ito ni Vice Ganda ay tiyak na magiging isa sa mga hindi malilimutang bahagi ng kanilang love story.